Good day, mga moms and sirs. My name is Riza May Rojobello and welcome back to my YouTube channel, Ritch Garden. Ang topic natin for today's video is all about sa mga alaga ko dito sa labas ng greenhouse, mga moms and sirs. Ayan. Nag-comment kasi si Ma'am Cory Roberto sa post ko sa FB account ko na papaano daw kung tag-ulan na araw-araw? Hindi ba malulusaw yung mga alaga ko dito sa labas ng greenhouse? Ayan. Alam naman natin mga moms and sirs, pagdating sa mga succulents, napaka-sensitive talaga. Kahit anong ingat natin, kahit ilang taon na tayo nag-aalaga at kahit anong biyasan natin sa pag-aalaga sa kanilang mga moms and sirs, namamatay talaga. Kumbaga meron at meron talagang namamatay sa kanila. Ayan. Set aside natin yung mga cacti, mga moms and sirs, ha? Kasi given talaga sa mga cacti na kayang-kaya talaga nila yung init at ulan dito sa location ko. Ayan. Actually, ma'am, ang sagot ko sa tanong nyo is yes, may namamatay din, pero hindi katulad nung dati kasi nung nagsisimula pa lamang ako, ma'am, na mag-alaga at maglagay ng mga succulents dito sa labas ng greenhouse. Yes, marami talaga ako <laughs> namamatayan. Hindi lang dalawa, tatlo, apat. Hindi, to the point na hindi ko talaga mabilang yung mga namamatay sa akin, mga moms and sirs. Kaya, sa stage, kumbaga sa stage, nasa stage pa lang ako ng nag-e-experiment <laughs> kumbaga kung sino makakasurvive at hindi. <laughs> Ayun. <laughs> At ano yung mga succulents na hindi talaga kaya yung tag-ulan at umuulan araw-araw dito sa location ko? Una sa list is Murasaki. Sandali. Punta tayo doon sa kabilang table. Kasi nandito yung Murasaki. Sakop pa yan ng roofing, mga moms and sirs. Ayan. Hindi pa natapos yung gawain ko dito kasi pinipilit ko magtrabaho kahit napakasakit yung sugat ko pa sa kamay at sa paa. Ayan. Eto.
Ang Murasaki kasi, mga moms and sirs, is prone talaga sa fungus pag parating nababasa sila. Maglalabasan yan yung mga maiitim na dots sa leaves niya and then lalagas yung mga dahon niya. Kusang lalagas kumbaga, kahit napaka-healthy pa yung stems nila. Kaya kung makikita nyo na nagkakalagas or may mga itim sa mga leaves niya, i-set aside nyo yan. Kung maaari, i-set aside nyo na yung Murasaki nyo para hindi totally mamatay <laughs> or mafungus yung Murasaki nyo, mga moms and sirs. Then, pangalawa sa list is Ellen. Nilagay ko na dito sa table. Dito, kahit nandun siya sa kabilang table kasi para hindi na ako maglakad-lakad pa. <laughs> Eto. Yung Ellen naman kasi, pag marami nang iniinom na tubig, nagkaka-edema ito. Yung characteristic kasi ng Ellen is mabilis lang sila magka-edema. Marami din niyang maglalabasan, kumbaga, na mga maiitim sa leaves niya. Pero hindi yan fungus, mga moms and sirs. Iba yung fungus at edema sa succulents. Kasi yung fungus, pag mag-fungus, mag-iitim yung mga leaves niya, may mga dot, kumbaga, lalagas yan ng lalagas ng kusa. Eto, at ease pa din yan sa stem niya, kumbaga. Pero sa katagalan, pag uminit naman, babalik naman yung summer, kumbaga, gaganda ulit yung Ellen. Makikita niyo yung pagkaganda ng Ellen pag summer talaga. Ayan. Next is Peridot. Ayaw ko nang pumasok sa loob. <laughs> Sinet aside ko na doon yung <laughs> Peridot kasi nalusaw din sa ulan. Napakatagal pa naman yung Peridot sa akin, my God. <laughs> Pero okay lang yan. Tapos yung family ng Peridot, mga moms and sirs, katulad ng Shangri-La, Lucidum, ayun, hindi din hiyang sa ano, pag tag-ulan ng mga moms and sirs. Ayan. Kaya, for the past few years, mga moms and sirs, may mga ideya na ako kung ano yung mga succulents na kayang-kaya talaga nila yung ulan at init dito sa location ko na lowland area, mga moms and sirs. Yun yung mga Aronpi, Cheesecake, Chloe, ano ba to? Ang Purple Haze, Purple Delight, Ghost Plant, Ghost At marami pa, mga moms and sirs, marami pa. Tingnan nyo naman, halos ng mga succulents, mga pare-pareho dito yung nasa labas ko, mga succulents, mga moms and sirs. Ayan. Kasi, masasabi ko talaga na matitibay sila. Kasi, kayang-kaya nila mabuhay, kumbaga, kahit tag-ulan man yan or Tag-init, mga moms and sirs. Ayan. Nilagyan ko pala to last time ng shade. Ayan. Kasi ilang months na super init talaga. To the point na itong Aronpi ko na super tibay, nasunog yung stems, then yung mga leaves niya. Kaya ayun, pinasuyo ko sa husband ko na lagyan ng shade para hindi lahat ng mga succulents dito masusunog or halos kumbaga, mga moms and sirs. Ayoko pa naman yung mangyari kasi once masusunog yung leaves or stems nila, may tendency kumbaga na mamatay. Ayun. Ayaw na ayaw ko yung mangyari. <laughs> Napakatagal na kasi nila sa akin, mga moms and sirs. Ayan. And then, kung nasa labas yung mga succulents nyo pala, mga moms and sirs. Ayan. Prone talaga sila sa fungus, mga mealybugs, or ano pa dyan, peste na pwede mamuhay sa kanilang soil mix pag parati talaga basa yung soil mix nila, mga moms and sirs. Kaya mas kailangan, mga moms and sirs, lalagyan sila ng fungicide, pesticide, or insecticide, mga moms and sirs, para mapanatili natin silang maganda at mabuti na mabuti kumbaga yung kalagayan nila. Ayan. Pero wag niyo naman pagsabayin na gamitin <laughs> once magdidilig kayo. Like for example, wag niyo kumbaga paghaluin sa isang dilig lang, mga moms and sirs. Like for example, magdidilig kayo, then imimix nyo lahat-lahat. Huwag naman po sana kasi masusunog yung roots niya. Ang tendency niyan, magkaka-root rot or magkaka-stem rot, mga moms and sirs. Huwag na huwag niyong gagawin yan, ha. Like for example lang, magdidilig ako ngayong araw ng fungicide. Pagka next week, magdidilig ako ng pesticide. Parang ganun, mga moms and sirs. Okay? <laughs> Bango. Ano bang bumabango dito? Ba't ang may succulent talaga na naaamoy ko yung bango niya. Pero hindi ko alam, hindi ko ma-identify kung ano yung succulent na mabango dito. Ayan. Ito, parati ko itong nakikita kasi ang ganda, oh. <laughs> Aronpidia, napaka-lush. Ayan, mga moms and sirs. Kung ililipat ko to sila, or like for example, magre-rearrange ako, mga moms and sirs, at is pa din na nandito pa din yung mga succulents ko sa labas ng greenhouse. Inaayos ko lang or iniiba ko lang yung pwesto nila, mga moms and sirs. Kasi pag ipapasok ko yan sa loob ng greenhouse, base sa observation ko, mga moms and sirs, umiiba kasi yung color nila. Nag-defoliate pa. Parang gano'n, hindi talaga sila hiyang sa loob ng greenhouse, mga moms and sirs. Kaya, ayun, nandito pa din sila sa labas ng greenhouse. Nag-iiba-iba lang yung pwesto nila. Ayan, ang ganda ng Chloe, oh.
Ayan, ang ganda talaga niya. May Chloe ako dun sa loob, pinapastable ko pa. <laughs> And then, mga moms and sirs, kung ilalabas nyo yung mga succulent nyo or yung mga alaga nyo dito sa labas ng greenhouse, i-make sure nyo mga moms and sirs na super stable yung mga alaga nyo para hindi mamatay or magsakabilang buhay mga moms and sirs. Okay na mga moms <laughs> and sirs? Ayan. Sana nagustuhan nyo tong vlog na to at sana suportahan nyo pa ako sa susunod ko pang vlog mga moms and sirs. Salamat sa panonood. Thank you so much. Bye-bye. Bye-bye, bye-bye.